Hello mga buddy, magandang araw sa inyong lahat. Welcome back again to my channel. So sa mga buddy ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, ay mag-subscribe na kayo. At paki-follow na rin sa aking Facebook page. So yan, salamat sa inyo mga buddy. For today's vlog mga buddy, ay nandito tayo sa farm ng ating kaibigan na si Boss Yole Kids. So nag-ano sila dito ng hagbas, naglinis sa paligid ng kanyang uh, talong farm, talongfarmer. So yan, meron siyang mga kasama dito na mga masisipag niya mga tauhan na pinanguluhan ni Yole Lito. So ayan, at si Yopax. So sila yung nag ano dito, naglinis. So napaka-importante na linisin itong uh, mga paligid sa inyong uh, mga uh, tanim bade para hindi ito pamahayan ng mga insekto. So dito namamahay yung mga insekto bade, especially yung mga daga, ayan, mga white flies, mga simbolers, mga ganyan. So yan yung uh, sanhi na pag nagkaroon ng sakit ang iyo ating mga tanim. So ayan bade, ah, nilinis na no? So ito yung ating uh, farm manager, Carlo number twenty-four, Boss Yule. So dyan sa baba bade ay dyan sila kumukuha ng tubig, pispan, tangke. So kinubkob niya ng bako bade at dyan na nag-store ng mga tubig bade para uh, dyan sila kukuha ng pandilig sa kanilang uh, mga tanim dito, no? So medyo maliit na, ano, konti na yung uh, tira dyan bade. Kasi sa sobrang init naman namin dito, so mga ilang buwan na siguro init. Sabi nila, ha, may balita daw na El Nino, so mahirapan talaga kami dito bade na isustain yung ating uh, mga tanim. So kinakailangan ba din na umulan talaga ngayon, uh, ngayong uh, buwan para naman ay makabawi yung ang tubo sa ating mga tanim na mga gulay. So yan ba din, nilinis ito ba din kasi para naman ay hindi madaling uh, i-absorb sa mga damo yung ano, yung mga tubig. So yan ba din, tingnan nyo. Ito yung epekto ba din sa sobrang init ng ano ba din, no? Sobrang init. So hindi hindi masyadong naulanan. So at saka madalas lang uh, uh, bisbisan. So ma, ma ano, ma-slow talaga yung growth niya ba di. So tingnan nyo, maliit pa yan ba di, oh. Mga ano na yan ba di, siguro mga three weeks, two to three weeks na ito, ganito pa ganito pa ba di. So mga ganyang uh, old body ay dapat ay mataas na yan, mga isang isa, dalawang dangkal siguro ang taas niyan. Pero dahil sa init ba di, ay nasout siya, hindi siya makabuylo ng tubo. So tingnan nyo ba di, oh, napakatigas ng lupa. So kung matigas ang lupa ba di, mahirapan yung gam gamot, gamot sa iyong tanim. Ah, ayan, talong yan buddy. Gamot sa tanim na makapenetrate doon sa baba. At saka meron ding ano, plastic mulch. Mainit, mainit siya. Oh, tingnan nyo yung ano, oh, ta uh, tangke. Maliit na, konti na yung uh, tubig. So, ayan, meron tayong mga tauhan dito nga nilinis nila yung mga paligid, no? So, nag-expect tayo na, mag-expect talaga tayo na mag-hope tayo na uh, uulan ngayong uh, semana para makabawi yung tubo at saka ma, ano, mapunduhan din itong ating tangke. So, yan ba de, si Yopax, yung taga-linis dito ba din, no? Ayan. So, ganyan karami ba de, ay hindi talaga yan naabot ng isang buwan kapag yan yung sinaligan mo na mag, uh, yan lang yung i, i ano mo sa iyong garden. So, dapat ay puno yan ba de? Para i-water pump natin, doon tayo uh, ba mag, ano, magbisbis sa ating, ating tanim na mga talong. So, yan ba din, no? Napaka-importante talaga itong tubig. So, kung uh, in case naman ba de na hindi talaga uulan, so dapat ay ganito, uh, mag-file tayo ng insurance. Ayan, insurance. Punta tayo sa ating uh, uh, D A, Department of Agriculture, kung saan tayo nasakop. Mag-file tayo ng insurance. At para makakuha tayo ng subsidy kapag ay in case naman ay hindi tayo makaharvest. Kasi napakalaking puhunan dito ba di? Sabi ng uh, ni Boss Yule, namuhunan siya nandito ng forty thousand. So malaki na yan ba di? So tingnan niyo naman, no? Yung growth ng kanyang talong ay medyo, ano, medyo ano, parang kahapon lang tinanim. So yan yung uh, disadvantage ba di? Sa sobrang init, sobrang init, summer. So, hindi talaga ideal ba din na magtanim tayo ng ganito kapag ay ngayong mga buwanan ng mga Abril, ganyan, uh, mga summer, February until May, June. Kasi dyan yung uh, kasagaran, yung panahon na sobrang init. Pero kung meron naman kayong source ng tubig ba din na pagkukunan na hindi talaga madaling maubos, especially yung mga tabay, ganyan. Pero meron din sa amin gani. Merong tabay dito, pakita ko mamaya na nahubas din siya, mababa na yung tubig. So hindi na masaligan sa pagbubo ng uh, mga mga ano, mga tanim nating uh, mga gulay. So ayan. Ah, uh, yan si Boss Yule, Boss Kids. So dito ba de? Dito yung sinasabi ko na tabay, no. So tingnan natin kung makasupply pa ba ito sa ating garden ni Boss Kid, oh. So ayan ba de? Tingnan natin ba de, oh. Ayan. Meron din garden doon, no? Ah, nangailangan din ng tubig. So, ayan ba de? Hindi na makita yung ilalim ba de sa sobrang, ano, sobrang kunti na yung tubig. So, hindi na yun na, hindi na talaga tayo makarely doon. So dito naman sa kabila buddy, ay dito nila tinanim yung mga kalabasa. So puntahan natin doon buddy. Eh, kala ko itong mga ito ay mga tanim. So hindi pa pala. Meron ding mga kamote dito buddy. So itong kamote buddy, survive ito sa mga mainit. So ito mga kubasa, survive din ito buddy. Pero kapag ay ganitong ano pa, ganitong stage pa o katulad ng ganyan, ay need talaga yan uh, magbisbis kayo, magbubo kayo para ay hindi yan mamatay sa init. So ayan, meron silang uh, taga-bubo dito. So para naman ay madali yung kanilang uh, ano, mabuhay yung kanilang tinanim. Kasi kapag ay ganito lang, uh, buto pa, tsaka inini, umi, uminit, hindi mo diniligan ba de, kahit na heat tolerant yung mga tinanim mo, ay mamatay talaga yan ba de, kasi hindi pa siya makasangga sa init. So need talaga na magbisbis pa rin ba de. Ayan ba de. Ito yung kaniyang mga tauhan, si Jumpax. So marami ang ano, mga kalabasa siguro nito, pang commercial ito ba de. So tagpila na kag ila, magkano na kaya ang presyo ngayon sa kalabasa? Siguro ngayon ba de, yung mainit na yung panahon, nagsitaasan na yung mga presyo ng gulay. Dito nga sa amin yung talong, pumapalo na sa mga sixty to seventy kilos yung ano, wholesale dyan, wholesale dyan ba de. Ah, kubasa nasa mga thirty. So mahal na yun ba de. Ah, ganyan kapag ay summer ba de, no? Marami talagang ah, tumataas na mga bilihin kasi ah, hindi, hindi makasurvive yung mga gulay. Ayan. Nag, ano, nililinis nila Boss Yuli itong mga paligid dito ba de. So kayo ba de, kapag ay may garden din kayo or mga tanim-tanim or sa palayan din ba de, ah, mas uh, ugaliin nyo na linisan yung mga paligid nyo. So ganyan, tulad yan ba de. Eh, linisin talaga ba de kasi ah, kapag hinayaan nyo yan, ay ang tendency, tendency dyan ba de, sabi ko kanina, ah, mamamahay yung mga insekto dyan at yan yung uh, makapinsala sa iyong mga tanim. At saka meron ding mga ahas dyan, nagbahay yung mga ahas. So peligro din sa mga tao, ta tauhan natin or tayo. Risk din yun ba di? So dapat ay linisin natin yan ha, para ano, ha, yung pantaboy din sa mga ahas yan, ganyan, tulad ng mga ganyan. Kapag ay nalinis na yan ba de, mag, natapos niyang linisin, no, hinagbas. So, ang follow-up dyan ba di ay mag-spray ng herbicide. So, maganda yan ba di para mamatay talaga yung ugat niya. So, hindi na makatubo. Kung makatubo man, matagal pa. So, ideal ganyan ba di, tamnan mo ng ganito, mga saging. Ayan, saging. Ah, maganda yung saging dyan, kamote, pwede, balanghoy. So, pwede dyan itanim. Ah, para din ay hindi, kung meron kayong mga space-space dyan, maganda yan tamnan dyan ba di, no? Ayan. So, next, ano ba de?
Siguro kapag ay may aga sa niya buddy, no? Ah, papasukin natin ito ng tubig, yung ano, yung tangke para doon tayo makapundo. Ayan buddy, napakataas yung mga damo dyan buddy, no? Hindi talaga natin yan maiwasan na uh, ganyan talaga ang mga sagbot. So maglinis tayo buddy. Sipag at tiyaga lang ang puhunan kapag ay magtanim tayo, mag-garden garden. Ayun.
Semana wala. Saba na ka. Asa ra nang duhang adlaw.
Grabe pod.
Ah, dalito ka rin ato ah. Sige ko ngat to bay. Kadto ko ato ah. Kuliran. Babang na. Ado parani mo nga. Kautang ko di rag ah. Una-unahan rag tagdugay pag kado.
Nga may interes.
Oh.
Kaya si Jisog si Ricky.
Ah.
Mahal po itong pising pe. Ah, four hundred thousand binuang.
Kaya ra na nimo eh.
Hmm.
Isa ra nating anihan.
Hindi daw kamasay four hundred thousand.
<laughs>
Ihatag na nimo. Kid.
Kintoy gani nga bumbiro na nagdara ko na dito ila Aris og Aris bang amintado.
Litson.
Gidara ko naglitson.
Ah, mayo. Ayo good.
Batang kiper.
Ah. Gidad ah naglitson.
Ah, ago bito. Layo pamilya. Training.
Tunduan nakasinda sa busing isa oy.
No, no. Ag, ag, ag pipino niya, project nga pipino niya, Boslets.
Wa wa man nindaro kay wa man busy man ko wa man dyan taglain.
De, why tubig po napiki.
Amaw lagi.
Mo bitaw nga sa gipin.
Wa din juga mangitag lain dai, hilito ta di mo giwat.
Iba kang mo ra ba na sa ligando ning kabangkalan.
Kani silang pak.
Oo.
Ah, at
Di di ba magsilbi og mangita og lain kay
utangan po ng jigjig pod, laog.
di ko kitag la eh, trabahante pa lang boss dito.
Dali ara digding ko boss. Ay, jiboy po to nagsungto.
Ha? <laughs> Utang ng kuha. Laog.
Ayon ka wa nimo ko na puta na yung na.
Ha? Tiyo ko na.
Patuha ko ni Jasi Jaboy kay pahanjo.
Ah, di ba? Ayon ka boy, wa nimo pakuha ah, boy. Ah.
Ay, hop ko.
Di,
Ito ni na tik.
Ah, di na di ko mobalibad na na kay mo na sisir na sa una.
Tik tik sila na pirsa no ni tik tik.
Ugbay ko ta.
So ayan mga buddy, kung nagustuhan niyo itong uh, video na to, ay paki-hit na yung uh, subscribe button at saka yung uh, notification bell at paki-follow na rin sa aking Facebook page at paki-share na rin sa video na to. So ayan, salamat sa inyong uh, suporta mga kabady. So full support. So ayan, itong ating uh, garden. Oh, napakainit ng panahon namin ngayon buddy. Masarap mag uh, timpla ng lamaw. <laughs> So, maliit na yung kunti na yung tubig na sa pond. Oh. So hindi na yan magkasya na ibubo pa dito buddy. Ayan yung ating farm manager, Boss Kido, alias Boss Yule. Ayan, nag-vlog din siya buddy. So meron din siya nga vlog katulad sa atin. Ayan mga buddy. Salamat sa inyong uh, support. Yun, ingat kayo palagi buddy. See you in the next video. Bye-bye mga buddy.